narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga noon si Kuya Ruel, Miss Rachel kalinga Prab, Kuya Vincent, pati na rin ang buong Kalingap Team. In-interview nga nila ang dalawa ang unang ang natanong doon ay bakit daw minsan ay nagtatampo nga si Miss Rachel kapag hindi ka na sasagot ni Kuya Rowell ang kanyang mga tanong. Sabi naman ni Miss Rachel kaya daw siya nag a kasi nasagot na. Pinaulit naman ito ni Kuya Vincent at sinabi ni Miss Rachel na nasagot niya na daw kasi. Kaya naging iba ang pag interpret dito ng mga tao doon at kinilig sila sapagkat ang akala nila ang sinasabi ni Miss Rachel ay nasagot niya na si Kuya Ruel. Gano'ng kadalas ang minsan? <laughs> Madalas <laughs> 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 Siyempre, matagal na kayong magkakilala. Ilang months na kayo magkakilala? Kaya, ilang araw na o linggo? Buwan na rin ata, no? Pero wala pa. Wala pa? February 7 or something. Hindi ka na lang. Hoy! Alam ni, R ni Ruel. Mas ano siya, mas matanda. Eh. Ba't di mo man tinatandaan? Grabe ka naman. Mas alam niya yung matcha. Oo. Oh, oo. Oh. Di ba dapat babae ang mas may alam? Oo. Kaya kasi siya babae ko. Sila may tanda ng mangkari. Eh. Misa ah. nalilimutan ng lalaki. Pero si Ruel, tanda-tanda mo. Kasi ito, maraming iniisip si Ruel. Ah! Mga pag-aaral. Ah, ah, school works, ah, activities. Ikaw na. siya lang. Ikaw, sininisip ang iniisip Suruhin siya lang. Grabe. Grabe. Gano'n na ba kayo ka-close, di ba? Sa 1 to 10. Ah, 1 to 10. Mm -hmm. Gano'n na. Siyempre, nag-uusap din naman kayo. Di lang naman sa vlog, di ba? Chat-chat kayo. Sa so, tingin mo, gano'n na kayo ka-close? <coughs> Ikaw muna. Sa akin hindi pa naman kami actually na nagkikita talaga. Hmm? Ha? ha? Hindi pa kayo nagkikita? <laughs> uh, o parang, tatawa siya. <laughs> Ay, sa akin is, hindi naman kami actually na nagkikita sa personal ganyan. Kasi, niisip din natin yung ano niya, yung kanyang pang-araw-araw na uh, pag-aaral, no? Dahil maaga yun na pumukunta ng school. Is sa akin, ano lang, ah... Uh, through chats lang. Yan, kumustahan. And kung may mga tanong man siya, uh, talagang hindi siya nag-hesitate na mag-asa akin. Pero if matagal akong <laughs> na, hindi nag-reply, ina-answer. Ay, oh, na-answer? pag natagal kang hindi oh, nagreply pero... reply na, na pag, oh, pag, ano yung ay... ina-answer mo? Oh. Ano po nung nagtatanong pa ako? Ba't na-answer ka? Nasagot na. Ay, may iba nang natanungan, Fred. Hindi sure. po. Ay, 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 ay. Hindi. natatampot. Nasagot ko na. Nasagot. Natatampot. Nasagot na ko na. Nasagot. Ah, Nasagot ko oh! na. Oh! na oh! <laughs> Totoo ba yun? Hindi kayo nagkikita? Hindi. Hindi na po. Hindi na? Bakit hindi na? Mm. Pero before nagkita kayo, oh. anong ginawa niyo? Nagkain. Nag Nag sino, <laughs> sino kasama niya? Si Beb, tsaka si Kero Bell po. Ah, uh, may kasama ka namang iba. Di pa kayo nakikita nung kayong dalawa lang? Hindi po. Hindi mo ba ako pinapayagan. Hindi <laughs> na? Tita oh, Ay, tita. Walang tiwala? <laughs> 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 kamusta naman si Rowell bilang ano, kaibigan? Kamusta si Rowell? Kaibigan ba? Kaibigan? Palang. <laughs> so, kamusta naman si Rowell? Okay lang naman po um, ano po, na mabait pang po si Carowell. Eh? Tsaka, may respeto din. May respeto. Oh. May respeto din. Hindi, hindi naman makulit. <coughs> hindi naman po. Hindi naman <coughs> makulit. Hindi naman corny. Corny <laughs> <yun> lang. Oh! <laughs> oh. <laughs> Ay, may naniligaw ba sa iyo, Rachel? Meron po. Ay, may kalaban si... <laughs> Ay, <don't know. laughs> hindi naman ito si <siya>. Daniel. Ay, may kalaban. <laughs> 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 Grabe nga't sobrang kinikilig pa nga ang dalawa. At tinanong din nila kung kailan din daw ba silang unang nagkita o ilang months o weeks na silang magkakilala. nasugot naman ito ni Kuya Rowell sapagkat alam niya ang unang araw na nagkita sila ni Miss Rachel. Kinilig naman si Miss Rachel sapagkat tinatandaan pala talaga ni Kuya Rowell ang araw na una silang nakita. Sita. Naalala ko oh. nga nung kagabi, oh. isang gabi. <laughs> na sana, pinigilan ko lang. Uy, uh, oh. siya! Wag bro, wag! <hologram> nalungkot kasi si Rowet, nag-open sa ano. Nalungkot. Ha? Ba't ang Bakit ko? Tanungin mo siya. <maksimon> Tanungin mo. Tanungin mo. Tanungin mo na. <laughs> Bakit siya nalungkot? Mm. Hmm. Siya nga. mo. No, Maka man di <laughs> man to. Totoo nga Bakit ka ba na nalungkot? Bakit ka nalungkot, Ruel? <laughs> di naman, di naman nalungkot. Ano lang, ah, uh, medyo... Talagang nagdam... <laughs> Bakit daw siya malungkot? <laughs> yun yeah, nga, about nga dun sa kay Rachel. <laughs> ano, ano, ano? Bakit kay Rachel, oh. sad life siya. Sad life? Oo. Oh. Sa Paano kung uh, ganito? Di ba, may nililigaw sa kanya? Okay lang sa yun kahit may nililigaw sa kanya. Kasi ko, di ka makaligaw at... Yan yung ginagin sinabi niya sa akin. Medyo ano siya? Medyo, ano siya? Talo siya doon. Oh, no? kasi, bro, yun yung sinabi niya sa akin yung gabi na yun. Sabi sa akin, uh, Bro, may nililigaw kay Rachel. Di, eh, parang siyempre na gano'n siya. <laughs> Di ba ang isang lalaki, naglalaylo yan? Kapag may nalaman naman. Bakit ba <laughs> ang buhay ko ay ganito? Wala na yata ng natitira. Pag-asa sa mundo Bro, kapag yan Ayos na yan Lagi na lang, Tayong pinaglalayo okay. Di ba't nagdarama Ang pag-ibig pinigay ko sa'yo Hirap ito Ganito na lang ba? Ito na ang Thailand <laughs> kaya <laughs> yun yung sitwasyon? Oh. merap merap talaga ano donation ano masasabi mo Rachel? parang nahihirapan si Rowel kasi siyempre hindi siya maka first move no kasi bago ko siyang manligaw. Anong ano ma advise mo sa kanya? ano mo ano Ayaw mo yan? <laughs> Anong ma-advise <mayon>, mo? <mayon. laughs> Kaya pa na medyo din daw naglalaylo si Kuya Rowell kay Miss Rachel sapagkat nalaman nito na mayroon na ang maging manhiling daw si Miss Rachel. Kaya naman sabi nila ay napa-bigay nila ng payo si Miss Rachel para kay Kuya Rowell. Ang sabi naman ni Miss Rachel ay huwag na lang daw masyadong higitin ni Kuya Rowell. Kinanong naman nila kanina brav kung okay lang ba kay Kuya Rowell na iyon ang ipiliin at iba ang piliin ni Miss Rachel at hindi si Kuya Sabi naman ni Kuya ay oo lang daw sapagkat susuportahan niya pa rin daw si Miss Rachel at hindi naman daw siya magagalit. Okay lang daw sa kanya na hindi ang siya piliin basta talaga sa sarili na gagawin niya ang kanyang best. At ang pinakahuling word ni Kuya Rowell kay Miss Rachel ay it's up to you. Ibig sabihin ay binibigyan na ang desisyon kay Michelle kung siya nung gusto niyang piliin. Huwag mo sa masyadong damdamin. Ang tanging pag-asa kung lalayo ka. Sabihin, inamin niya, natas siya kagad. Okay lang yun bro. Okay lang yun. Umamin uh, ka rin. Paano kung Roel? Uh, uh, nag-18 na siya. Then, um, pinili niya yung isa. Anong... Respetuhin mo ba yun? Oh, siyempre naman. Support na lang ako. Ganyan. Pero kung siya talaga yung pipiliin niya, It's up to you. <laughs> oh, grab, hey. grab. The last message. Parang ano na nangyari? Sabi niya pagkain ba? It's up to you. Hindi ko na hindi ko describe. Wala si script mo. Nagugulat siya. Nagugulat siya. Nagugulat siya. Wala nito. Hindi ba script nito? Dito yan. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Lofty. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye!